So, what's up guys? Magandang magandang hapon guys. Ito pala ang inyong baby girl. Ayan, mega mega love shoutout dyan guys sa ating team Georginia. Ayan. Ilakad-lakad natin yung ating sakit kasi sobrang payat ko na guys sa kakahiga ko. And siguro sa gamot. Ito na yung ating mukha. Mukha na tayo. Mukha tayo, malapit na tayo maging ano, mukhang addict. So guys, kamustahin lang natin yung ating mga ibon na laging maingay. Si Aw Aw. Aw Aw. Aw. Kamusta? Ito ang aking ibon na si Aw Aw. Ang hindi nagbabagong ibon. Tahol pa rin ng tahol ang alam. Tapos ang isa naman, ayun. Yung chismosa kong ibon na isa, ayan. Chismosa, si Black. Yan, pag may tao, pag may pumasok sa bahay. Ayun. Sasabi siyang nanakaw. So, ayun guys, oh, sa mga nakaraang video natin guys. Ang ganda na ng ating palay na tinanim. Yan, nandyan na siya sa baba. So, ang sakit guys, na maglakad guys. Kaya nakaganito ako guys. Oh. Hawakan ko yung likod ko kasi parang alalay ko guys. So, ang ganda na ng palay guys. Oh. Yan na siya guys, yung mga tinanim namin, yung nasa video ko. Hanggang doon. Napakaganda na siya. Kasi hindi tayo pwede bumaba guys kasi <laughs> mahina pa yung ating tuhod. Siya mga manok namin, ayan. So, di ba guys, ang ganda. Ganda ng palay sa likod. So, ayan pa yung mga manok namin. Ayan pa ang aming mga manok. So, ayan na lang guys, natira sa baboy namin, namatay na yung itim. Yan na lang natira. Sana makasurvive pa siya guys sa sakit. Kasi may mga sakit pa yung baboy. So, ayan ang aking jowa. May problemado. Siya ngayon yung mga tagaluto, tagalaba. Yan, tagatrabaho siya muna. Dahil hindi pa tayo makapagtrabaho. So, hindi pala ako makaupo guys sa mababa. Kailangan ko ng ganyan. Yan lang.
So yung mga mangga pala namin guys, itagbunga na naman ng mangga. Tagbunga na naman ng mangga natin. Mumulaklak na naman sila. So magmumukbang na naman tayo mangga pag gumaling tayo guys. So for now ngayon guys, dito-dito lang tayo. Ikot lang tayo dito sa ating mansion. Mansion talaga. Mansion na trapal. So hanggang dito lang muna guys. Bye bye. Enjoy your watching.